Ako po si Remelyn Portasio po, tindera po ng Hotspot Siomai. Ito pong Hotspot Siomai, mahigit dalawang dekada na po dito sa Santa Cruz, Laguna. Binabalik-balikan po kami ng mga customer po namin kasi po yung Hotspot Siomai po namin, homemade po, yung juicy po yung kanyang karne po, fresh po lagi at lagi pong bago. Nilalagay po namin siya sa cups para po mapanatili po yung pagiging juicy po ng siomai namin, saka para din po maiwasan yung pagkadikit-dikit po niya at masira po yung molde po. Sigurado pong masasarapan po sila sa siomai namin at sulit naman po yung ano nila, <laughs> hindi po sila magsisisi. Yung isang steamer po namin, four hundred plus pieces po yung nailalagay. Depende po kasi minsan po, benta po, minsan po matumal din po. Pero sa isang araw po, nakakaubos naman po kami ng mga dalawang steamer. Nakakaubos po kami ng mga one thousand plus po na siomai sa isang araw. Nasasarapan po sila sa Hotspot Siomai po. Yung chili oil po namin, homemade din po. Ano po siya, chili garlic na po, mix na po. Ang siomai po namin ay malambot po, talaga pong karning-karne po talaga siya. Wala po siyang halong harina or ano po, wala. Nung pandemic po, syempre po, nagsarado po. Eh di, ano po siya, yung nag-online-online po na yung mga frozen po, tinitinda po sa online. Yung po, may mga umaangkat po dun sa Hotspot po, tapos binebenta rin po nila online. Pag nagbubukas po kami ng tindahan, mga nine po, nine A M po hanggang ano din po, ten ng gabi, ano po yun, O T na po. Hanggang seven lang po siya, tapos seven to ten po, O T na po siya.
Nagpapasalamat po kami sa lahat po na kumakain po dito sa Hotspot Siomai po at hanggang ngayon po na pinupunta-puntahan pa rin po ang bayan po ng Santa Cruz para po matikman ng Hotspot Siomai po. Sa mga hindi pa po nakakatikim ng Hotspot Siomai, punta lang po kayo dito po sa may tabi po ng munisipyo, malapit po sa may plaza. Tikman niyo po ang Hotspot Siomai. Maraming salamat po.